Hey yo, magandang araw. This is Mar Solo once again and welcome to my channel. Siyempre, usapang LRT na naman po tayo. Ito, may maganda akong balita para sa mga commuters at sa mga pasahero dyan sa bandang south sa may Parañaque, Las Piñas. Ito po, official na pong magbubukas itong November 16 ang ating LRT Line 1 Cavite Extension. Kaya sa mga nagko-commute, mga pasahero dyan na nahihirapan mag-commute sa madaling araw, nahihirapan na mag-commute sa pagpapasok na papuntang Maynila ang trabaho nila, ay papadaliin na po natin yan. At siyempre, sa November 15, inauguration muna ng ating mahal na Pangulo. At siyempre, pagdating ng November 16, official na po sa pagbubukas at babiyahe. Kaya ito naman ang aking video na ito is nakikita nyo, kasama na po siya sa oras ng biyahe. Kung nakikita nyo dito sa bandang dulo ng Dr. Santos Station, diyan po umiikot, nagre-reverse po yung ating tren. At official, kasama na po siya sa oras ng biyahe dyan po, yung Dr. Santos hanggang doon sa Redemptorist papunta Baclaran hanggang FPJ Station. So napakalaking sorpresa, napakalaking sorpresa so sa mga mamamayang Pilipino. At syempre, hindi ko naman sa inaano no, yung ating mga bus, jeep, syempre kailangan din natin yan para syempre sila maghahatid papuntang istasyon o kung saan kayo komportable. So doon, eto po, napakalaking sorpresa po talaga ito. Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin at syempre at maraming salamat sa nag-aabang ng aking impormasyon. Ito po, hindi na po ito mapipigilan talagang bago magpasko at madali nyo na mapupuntahan ang Baclaran para mag-shopping. Okay, this is Mar Solo once again. At siyempre kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na sa channel ko para updated tayo sa mga bagong videos. Hindi lang ito sa usapang LRT. Suportahan nyo na ako kung anong video ang gagawin ko. At maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo at happy trip! Kaya sa madaling araw, abangan nyo po, magkita-kita po tayo dyan sa November 16. Kung kayo'y taga Manuyo pala, taga Manuyo, alam ko nasa likod nyo lang yung LRT. Pwede kayo mag parinit parito, parito, paroon yung commute nyo.
madadalian na kayo. Kaya may nakausap ako minsan eh, yung construction worker, talagang nagji-jeep siya ilang oras, mga isa't kalahating oras. Ngayon, hindi na po isang oras, eh, siguro nasa 25 minutes, nasa lokasyon na kayo ng iyong mga trabaho. Kung depende yan kung gaano kalayo. Yeah, that's right! Yan po ang malaking sorpresa ng LRT para sa inyo. Kaya mag-ingat po tayo at the right safe. Bye-bye!